Ilang linggo nang mainit na pinagpipiestahan ng mga netizens sa social media si Rhen Escaño dahil sa pagkakalink ng kanyang pangalan kay Paulo Avelino. Siya di umano ang secret girlfriend ng kapamilya aktor at niloloko umano ng mga ito si Kim Chiu na pinaniniwalaan namang girlfriend ngayon ni Paulo. The Philippines Showbiz List presents Sino si Rhen Escaño, ang babaeng nalilink kay Paulo Avelino? Profile. Ang 27-year-old Viva actress na si Rhen ay isinilang bilang si Irene Liel Marie Escaño noong April 14, 1997 sa Quezon City at nagmula sa Dasmariñas, Cavite. Siya ay napakaaktibo sa social media, partikular sa kanyang personal na Instagram account. Dito makikita kanyang galing sa pagkuha ng magagandang larawan, mga pang-araw-araw na aktibidad at mga behind the scenes ng kanyang kasalukuyan at nakaraang mga proyekto. Nagpo-post din siya ng mga inspirational quotes. High school pa lang nang magkahiwalay ang mga magulang ni Rhen at sinasabi ang pinagdaanan niyang ito ang ginagamit niyang hugot sa buhay upang lagpasan ang lahat ng laban. Siya ay mayroong nakababatang kapatid na lalaki. Samantala, kahit successful na sa kanyang career, never nakalimutan ni Rhen na tumulong sa mga bata at matatanda. Bukas siya sa pagsasabing may soft spot ang mga bata sa puso niya, habang ang mga lolo't lola ay malapit sa puso niya dahil sa kanyang personal experience. Si Rhen ay nag-aral sa Maria Montessori Holy Christian School, kung saan ay tuwang-tuwa siya sa paggawa ng campus journalism. Sadyang malikot nga raw ang utak niya kaya na-e-enjoy niya ang makapagsulat. Ngunit hindi niya ito ipinagpatuloy sa kolehiyo dahil kailangan niyang pagsabayin ang kanyang pag-aaral, pagtatrabaho bilang aktor at pagsali sa mga pageant. Si Rhen ay kumuha ng kursong BS International Travel and Tourism Management sa Lyceum of the Philippines University. Ang taglay niyang maamo at magandang mukha ay kanyang ginamit sa paglahok sa mga beauty pageants sa kanilang eskwelahan na bagamat aminadong siya ang madalas na pinakamaliit sa mga kalahok, ay hindi naman ito nakapigil sa kanya na sumubok ng paulit-ulit. Samantala sa kabila ng kagustuhang makapagtapos ng pag-aaral, ipinagpaliban muna ito ni Rhen upang bigyang pansin ang pinasok na larangan, ang showbiz. Showbiz career. Habang nagpapahanga si Rhen sa kanyang mga kapani-paniwalang pagganap sa mga teleserye at mga pelikulang kanyang sinalihan, ibinahagi niya na hindi talaga ito ang kanyang pangarap na maging artista.
Sa katunayan, siya ay isang tahimik na tao na hindi mahilig makihalubilo sa iba at palaging nakakaramdam na wala sa lugar. Kaya talagang ikinagulat niya kung paano siya nagkaroon ng lakas ng loob na sumali sa mga pageant sa paaralan noong siya ay nasa kolehiyo at kung paano siya umabot sa kinaroroonan niya ngayon. Lingid sa inaakala ng marami na nagsimula lamang ang karera ni Rhen sa showbiz sa mga nakaraang taon. Ang pakikipagsapalaran niya sa larangang ito ay tumakbo na ng mahigit isang dekada at naghintay ng matagal para sa kanyang breakthrough. Katunayan, 16 years old ay nasa high school pa lamang siya nang madiskubre ng isang talent scout ng ABS-CBN habang naglalakad sa labas ng kanilang premises kasama ang kanyang mga kaibigan na gumagawa ng mga gawaing pang-journalism sa kanyang paaralan. Bagamat nag-alinlangan sa simula dahil siya ay likas na mahiyain at walang karanasan sa pag-arte, pinili pa rin ni Rhen na magtiwala sa naturang talent scout. Ibinigay niya kanyang personal na impormasyon at larawan at nagpasya na subukan ang pagkakataong ito. At doon na siya nagsimulang dumaan sa mga workshop at naging isang talent. Inumpisahan ni Rhen ang kanyang acting job sa indie film na Dead na si Lolo noong 2009. Napansin ang kanyang kakayahan sa pag-arte kung saan siya nakakuha ng nominasyon bilang Best New Movie Actress of the Year for the PMPC Star Awards for Movies. Sa sumunod na taon noong 2010, muli siyang gumanap sa coming-of-age film na Pendong. Samantala, inumpisahan naman ni Rhen ang kanyang karera sa TV sa youth-oriented show ng TV5 na Lip Gloss. Sinalihan niya ang huling season ng palabas noong 2009. Kasunod nito ay lumipat si Rhen sa GMA kung saan ay naging bahagi siya ng Walang Tulugan with the Master Showman. Ilan pa sa TV projects ni Rhen sa GMA ay ang Twin Hearts, Legacy, ang remake ng Anna Karenina, Villa Quintana at Ilustrado. Gumanap din siya sa papel na Merla sa Arabic series sa Sak El Bamboo. Noong 2016, tinanggap naman ni Rhen ang Cinema One Originals Film Festival Best Supporting Actress nomination para sa pelikulang Si Magdalola at ang Mga Gago. Taong 2017, pumirma si Rhen sa Viva Artists Agency upang higit na tumutok sa mga pelikula kaysa sa mga palabas sa TV. Gayunpaman, hindi ito naging madali para sa kanya. Pagkatapos ng maraming taon ng pagtatrabaho sa maraming serye sa ilalim ng kanyang management, bigla siya nakaramdam ng pagdududa kung ito nga ba ang tamang landas para sa kanya. Doon dumating ang kanyang unang dalawang proyekto sa pelikula, ang iconic role niya sa 2019 lesbian film na Adan. Muli niyang naagaw ang atensyon ng publiko nang makuha niya ang isang papel sa psychological thriller film na Untrue noong 2019.
Bagamat maikli ang papel ni Rhen sa pelikulang ito, ang kanyang mapangahas at kahanga-hangang pagganap ay nakakuha ng atensyon ng mga tagahanga ng pelikula at mga kritiko na dahilan upang makakuha siya ng nominasyon bilang Best Supporting Actress mula sa Entertainment Editor's Choice Awards at 69th FAMAS Awards. Ang pag-angat ni Rhen sa kasikatan sa paggawa ng mga mapangahas at provokatibong proyekto ay nagdala sa kanya sa papel bilang si Clarice Padua sa FPJ's Ang Probinsyano noong 2020. Dito naisip ni Rhen kung bakit kinakailangan niyang maghintay ng mahabang panahon bago makuha ang kanyang malaking break. Kabilang pa sa mga nilabasan niyang proyekto ay ang drama series na Can't Buy Me Love at kasalukuyan siya napapanood sa TV5 series na Lumuhod Ka sa Lupa. Relationships. Pagdating sa buhay pag-ibig ni Rhen, ang kapuso actor na si Kokoy de Santos ang isa sa mga napabalitang naging nobyo niya sa showbiz. Nagkasama ang dalawa sa Walang Tulugan with the Master Showman at doon nabuo ang kanilang relasyon na umabot ng 3 taon. Sa isang panayam noong 2023, sa kauna-unahang pagkakataon, ay naglabas na kanyang saloobin si Rhen tungkol sa masalimuot na hiwalayan nila noon. Anya, hindi sa kanila ni Kokoy nanggaling ang problema. Sa katunayan, kung silang dalawa lang daw, ay masaya sila sa kanilang relasyon. Ganun pa man, hindi niya tinukoy kung sino ang nakialam sa kanilang relasyon, kaya nagkaproblema silang dalawa. Hanggang sa sumuko na lang sila sa isa't isa. Ayon kay Rhen, malaking factor din ang age gap nila dahil masyado pa raw bata si Kokoy nung naging sila kung saan ay matanda siya rito ng 5 taon. Nilinaw din ni Rhen ang pinapalabas na nag-cheat siya. Sinasagot lang daw niya ang tawag o message na ibang nagpaparamdam sa kanya at never siyang nakipag-date. Alam naman daw ni Kokoy yon at wala siyang itinago sa dating nobyo. Himutok ni Rhen, hindi lang siya nagsalita for how many years pero masasaktan siya dun sa ginawa ni Kokoy. Kasi parang sa ilang beses daw siyang nakipaghiwalay, naging vocal siya na hindi niya na kaya dahil sa hindi na siya nito kayang ipaglaban at hindi niya kayang tanggapin yon. Katunayan, si Kokoy pa daw ang unang nagkaroon ng nobya matapos ang kanilang breakup. Ang isa pa raw sa ikinainis ni Rhen ay nung lumabas ang life story ni Kokoy na tila pinalabas na masama siya sa kwento. Sa ngayon ay pareha na silang naka-move on at sinabi ni Rhen na okay sa kanya kung magkakaroon ng pagkakataong magkasama sila sa isang project. Marami naman daw siya natutunan sa relasyon nila ni Kokoy. Samantala, kaugnay nito sa isang panayam noong nakaraang buwan, inamin ni Rhen na masaya siya hindi lang dahil sa takbo ng showbiz career niya kundi pati sa estado ng kanyang puso. Kaya raw niya pagsabayin ang career at love life. Ang ikinakatuwa pa niya ay pareha sila na sa iisang field ng nobyo at suportahan sila sa kanilang karera.
at suportahan sila sa kanilang karera. Walang tinukoy na pangalan si Rhen, ngunit ipinahiwatig niya na na-direct na siya ng sinisinta dati. Dito na pumasok sa eksena ang pangalan ng direktor na si Prime Cruz na isa sa guests na namataang dumating sa premiere night ng pelikulang Karma ni Rhen upang magpakita ng suporta. Si Direk Prime ang direktor ng 2021 movie na The Other Wife na kinatampukan ni Rhen. Bagamat walang pagkukumpirma, marami ang pinagpapalagay na ang direktor ang siya nagpapasaya sa kanyang puso ngayon. Aster Amoyo denies Rhen is Paulo Avelino's secret girlfriend. Ilang linggo nang mainit na pinagpipiestahan ng mga netizens sa social media si Rhen dahil sa pagkakalink na kanyang pangalan kay Paulo Avelino. Siya di umano ang secret girlfriend ng kapamilya actor at niloloko umano ng mga ito si Kim Chiu na pinaniniwalaan namang girlfriend ngayon ni Paulo. Sa isang panayam kamakailan lang ng ilang media people sa talent manager ni Rhen na si Aster Amoyo, itinanggi niyang may kaugnayan ang alaga kay Paulo at hindi rin niya alam kung paano nagsimula ang ganitong intriga. Pumalag si Aster sa pagkakalink ng alaga kay Paulo dahil nababash ito ng fans ng tambalan nina Paulo at Kim. Sana raw ay mahinto na ang bashing kay Rhen dahil naapektuhan na rin ito. Bilang nanay-nanayan, mas nasasaktan daw siya para sa alaga lalo na't umiiyak na ito. Ikinapagtataka rin ni Aster kung bakit nauugnay si Rhen kay Paulo dahil wala raw siyang natatandaang nagkasama ang dalawa sa proyekto o showbiz event at hindi rin umano malapit ang mga ito sa isa't isa. Sana raw ay huwag nang i-bash si Rhen dahil below the belt na ang mga natatanggap nitong hate comments mula sa netizens. Nakiusap din si Aster kay Paulo na sana'y magsalita ito at linawin ang issue para tumigil na ang mga fans sa pambabash kay Rhen.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!